Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March 22, 2024, Biyernes sa ikalimang linggo ng 40 araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Jeremias chapter 20 verses 10 to 13. Naririnig kong nagbubulungan ang karamihan. Tinagurian nila akong kilabot saan man. Sinasabi nila, isuplong natin, isuplong natin. Pati matatalik kong kaibigay naghahangad ng aking kapahamakan. Wika pa nila, marahil ay malilinlang natin siya. Pagkatapos dakpin natin at paghigantihan. Subalit ikaw ay nasa panig ko, Panginoon. Malakas ka't makapangyarihan. Madarapa ang lahat ng umuusig sa akin. Hindi sila magtatagumpay kailanman. Mapapahiya sila sapagkat hindi sila magwawagi. Mapapahiya sila habang panahon at ito'y hindi na makakalimutan. Makatarungan ka kung sumubok sa mga tao, Panginoon, Diyos na makapangyarihan. Alam mo ang laman ng kanilang mga puso't isip. Kaya't ikaw ang maghiganti sa mga kaaway ko. Ipinagkakatiwala ko sa mga kamay mo ang aking kapakanan. Awitan ninyo ang Panginoon, inyong purihin ang Panginoon, sapagkat inililigtas niya ang mga api mula sa mga kamay ng mga gumagawa ng masama. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Isang linggo mula ngayon, no? Sa susunod na Biyernes, ay atin na pong gugunitain ang sa pagdiriwang, no, ng Biyernes Santo, ang pagpapakasakit at pagkamatay ng at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Sa ating pong narinig na unang pagbasa mula sa pahayag ni Propeta Jeremias, ay kanya pong ipinahayag ang kanyang saloobin laban sa mga nagbabalak na gumawa sa kanya ng masama. Pero dito po, isa sa masasakit din na pangyayari ay sabi niya, pati matatalik kong kaibigan ay naghahangad ng aking kapahamakan. Minsan talagang mahirap magsalita, no, sa umpisa kung sino talaga yung mga tunay na kaibigan. Dahil marami po na kaibigan lang kapag masasaya, kaibigan mo lang dahil nakakapag-provide ka, kaibigan mo lang kasi sinasang-ayunan mo at sinasakyan mo ang kanilang mga trip sa buhay. Pero kapag nagsimula ka ng Magsalita, mangaral, no, ay doon din lumalabas talaga yung ugali, no? At doon mo mas makikilala din yung tunay na kaibigan. Minsan may mga kaibigan po, no, na mabait lang sa'yo kasi may napapala sa'yo o dahil mabait ka din. Pero kapag tinanggihan mo, kapag merong hininging pabor at tumanggi ka, ay lilitaw din, no? At mawawala at makakalimutan yung mga magagandang bagay na naibigay mo o naitulong mo sa kanila. At sila mismo yung gagawa din ng ikasasakit o ikasasama ng loob mo. At doon nga po, no, nakakalimutan nila yung mga kabutihan na ginawa mo. Pero sana po, no, katulad ni Jeremias, ito ay kanyang ipinaubaya, ipinagkatiwala sa makapangyarihang Panginoon na siya ang magtatanggol, siya po ang bahala doon sa mga tao dahil naniniwala siya na kahit kailan hindi naman po magtatagumpay ang mga gumagawa at nag-iisip ng masama laban sa kanya. Malinaw rin naman kay Jeremias na tanging kabutihan at ikakaayos, no, ng buhay ng mga tao sa kanyang paligid ang kanyang ibinabahagi na ipinapapahayag naman sa kanya ng Panginoon. At ito rin, no, may pagkakahawig po ito sa mangyayari sa darating na Biyernes, na ito yung karanasan din ni Jesus. Yung karanasan ni Jeremias ay mararanasan din ni Jesus. At ito din ang nararanasan natin. Pero sana po mas matuto tayo sa kanila pong naging reaksyon o naging pagkilos laban sa mga tao po na naghahangad ng hindi mabuti sa atin. So, dito lang po talaga yung kumbaga magiging paanyaya po sa atin na kung sakasakali, no, na mayroon pong nagsasabi ng hindi masama o nagbabalak na hindi masama, na hindi o nagbabalak ng ating kapahamakan, nawa ay mas balingan natin, no, yung halimbawa ni Jeremias na kung paano niya ito hinarap, no? Hindi siya naghangad na maghiganti, kundi ipinaubaya niya sa Panginoon ang paghihiganti. No? Dahil alam ng Diyos yung nilalaman ng ating puso, alam niya rin, no, kung ano yung atin pong nararamdaman, nahihirapan tayo, ang Diyos po ang magtatanggol sa atin. Siya ang bahala sa atin. Basta't manatili lang po tayo na may kababaang loob, bagamat bilang tao, nasasaktan tayo at nakakapag-isip din tayo ng paghiganti, pero nawa kontrolin natin ang ating mga emosyon at mas ipagdasal natin, no, ang mga umuusig sa atin at mga nagbibitaw ng mga hindi magagandang salita sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.